Hey guys! Mabuhay, maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Nag-attend nga ako ng special screening or advanced screening ng teleserye na Ghosting, of course, na pinagbibidahan nila Fyang Smith at J M Ibarra. So, napanood ko na yung first episode. Actually, ipapalabas to sa iWant. Ito yung parang, ito nga dati, di ba, iWant T F C. Ngayon, iWant na lang siya. So, bongga, may content agad sila at isa nga ito sa mga content. Pero isa sa pinaka-bongga rin dito sa advanced screening na ito, ayan, yung mga paayuda sa mga manonood. Basta may ticket ka, you can get your drinks, coffee, or yung mga kung ano man na meron dyan. At yun nga, ah, for free yan. Basta pakita mo lang yung ano, nakakaaliw, no? So, anyways, bukod pa of course sa binigay, sa, may, meron din naman pa lunch at pamerienda. But anyways, ayan, ilan ito sa mga nag-attend ng black, ng ano, advanced screening, yung mga boys na yan. And after that, eto, yung dumating din, the sixteen twenty-one, of course, na ala, ang alam ko eh, artist din ito ng P P L ni Perry Lansigan. Of course, um, bongga dahil may mga fans na rin sila. Hindi ako masyadong familiar with this ano, uh, boy band um, or P-pop group, no? So kasi syempre, mas nakafocus ako, nakatutok ako dun talaga sa mga, for example, sa S B nineteen, BINI, G twenty-two, yung mga ganon. So eto mga bago lang sa pan, ano ko, pan, pangit sa aking pananaw, sa pag, ngayon ko lang sila kasi nakita. Kung baka naman may, although nung sin-, sinearch ko naman ang kanilang Instagram, eh, meron na silang mga bonggang kanta. Of course, present si Ivana Alawi na talagang bongga siya, no? Parang ni-request lang siya talaga ni, ano, tin, parang minessage siya ni Fyang Smith in-invite for this event at hindi siya nagpa, nagdalawang isip, nagpa-unlock siya. So, kasi bagay, si Ivana naman kasi ay bida. I mean, sa ngayon, di ba, hindi siya busy sa mga teleserye. Mas bida siya sa sarili niyang vlog. So, hawak na hawak niya ang oras niya. Of course, yun nga medyo, noong una medyo mahigpit, may isang marshal na nakabantay sa kanya. But yun nga, siguro dahil, ewan ko, marami din sigurong uh, kailangan bantayan yung ibang marshal. Siyempre, andyan nga si Fyang Smith at si J M Ibarra at iba pang cast ng Ghosting. So, ganon. Anyways, ang isa lang sa mapapansin mo talaga kay Ivana ay very accommodating siya sa mga lahat. Ito nga, gusto niyang pumunta dun sa kay Rochelle Pangilinan at sa mga grupo dun. Kaya lang nga medyo parang sinabihan siya na wag na lang kasi syempre mas, mas, mas madali siyang lapitan ng mga fans. Ito, yung area niya kasi, dito yan may naka, sa harap niyan, merong ano, of course, at sa gilid niyan, meron nga yung marshal ng A B S C B N yon. So, yan, para hindi na siya masyadong makagulo. Quiet at ang bongga siya, very professional. Ang aga niyang dumating na parang, uh, willing siyang Willing, willing to wait, hindi katulad ng mga ibang artista, mga big stars or celebrity na magpapahintay talaga yung, kumbaga yung iba nga dumarating pagpatay na yung ilaw, magsimula na yung screening. Of course, mahilig si Ivana talaga sa white. Ayan, request, request for pictorial. Alam niyo, sa totoo lang, ang dami-daming lumalapit kay Ivana. Hindi ko nga alam kung paano nakalusot yung mga ibang fans. Um, at lahat sila ina-accommodate, ah. At saka ano, ah, walang pinipiling fans. Hindi, I mean, yung fans niya parang from, from bagets to bata, bata to ano, uh, mga Gen Z, hanggang sa mga may edad na, yung mga senior citizen, lumalapit. Kasama pa, I think ko, may mga, mga mag-asawang lumapit, kukunan yung babae, nakasama si Ivana, tas ganyan. Yan, katulad nga, no, may mga picture-picture, kinukunan yung si, yung, yung wife niya siguro, tapos eto naman, nagpa-selfie. Tas, um, dahil busy pa nga, nakakatawa, no, ma, ano, Uh, naghihintay talaga yung ibang fans just to have a selfie with Ivana. So, ayan, mas marami pang pumunta dyan actually, no? So, uh, yung iba sinita na lang talaga. Tsaka, yun nga, medyo binakuran sana. Kaya lang, ano eh, parang feeling ko si Ivana rin naman na nagsasabi na go. Eto na yung mga sixteen twenty-one na boy, na male, um, na P-pop group. So, pumunta sila kay Ivana, isa-isa na nagpakilala. At talagang nakakaloka yung naghahabulan sila. Yung pumunta talaga sila para ma-meet, makaharap ng face-to-face, makamayan, et cetera, et cetera si Ivana. So, yun naman, eh, pinakilala ng handler ni, handler yun actually ni Rochelle Pangilinan na yon. So, sinama yung sixteen twenty-one. Actually, tapos yan, bukod doon, marami pang mga nakakaloka lang, no? May mga lumalapit na, may mga ibang vlogger of course na nakakalusot. Sa totoo lang, medyo maluwag nga ngayon, eh, no? Maluwag ngayon, hindi katulad nung talaga yung parang sisitahin or hahawakan sa braso yung mga makukulit na fans siguro, or siguro nga kasi dahil ito ay advanced screening. So, kaya medyo nababantayan. But anyway, itong part na to, eh, pinapakilala na ang cast ng, ano, ng Ghosting, of course. Itong dami itong fans. Narinig ko yung sigawan ng pangalan niya si Je- Jello, of course. Pero syempre, ang main lead, ang bida, ay ang J M Ibarra at Fyang Smith. Talagang sugod, dumog din ang kanilang mga fans. At sa labas, syempre, hindi naman kasi lahat nabibigyan ng ticket. Actually, daming invited. Ah. Nakita ko yung mga pangalan nga. Bukod kay Ivana, nakita ko yung pangalan ng Vice Ganda. At ng iba pa. So, kaya hindi ko lang alam. Si Vice hindi ko nakita. But anyways, ayan si Kobie Brown. May kwento din dyan. May kwento rin tungkol dyan na nakakatuwa. No? Masarap din interview to. Ang gwapo nito in person. Sana mas mabigyan pa rin siya ng chance kasi I believe na um, base sa napanood ko sa Ghosting, bagay sa kanya yung mga ganong character, mga ganong role. So sana nga, eh, mas marami pa. Ito na si Vivory. And then, of course, syempre, ang ang ano, ang J M and Fyang. So, konti yung cast nila, pero bongga. Basta first episode pa lang napapanood ko. Yung mga susunod na napapanood ko,